Hello mga lalabs, mga vayots! Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang hapon Pilipinas. At uh, dyan sa Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Hello, good morning, mega love shout out. Yung topic natin ngayon, mga lalabs, mga vayots, ay itong Quadcom or Tuwadcom ay uh, nakarma. <laughs> Dapat uh, ngayon or kahapon yung uh, hearing, no? Anong petsa ngayon? O ngayon, ang uh, hearing patuloy sana about doon sa uh, kay Pangulong Duterte sa droga, sa E J K, ganyan, no? So hindi na po natuloy at nag-cancel kahapon pa lang ay may memo na ang uh, Huwadcom na yan na cancel dahil wala silang makuhang mga <laughs> peking witnesses nila laban kay Pangu- dating Pangulong Duterte. Bakit? Kasi, oh ito, yung dalawa sana nilang witnesses dyan ay nahatulan. O ito yun, oh. <laughs> Medyo, ano no, kasi yung masilaw yung cellphone. Ayan. Nahatulan po, guilty at uh, makukulong ng habang buhay. <laughs> Reclusion perpetua. <laughs> Ah, nako. Ito pa masa, ano kayo masasabi dito ni Risa Hontiveros, no? Yung isa dito ay kanyang campaign fund or campaign manager. Masasabi ganyan. Mamaya at anuin natin. So, ayon dito sa balita, mga lalabs, mga sana ba yun? Ay nahatulan, no? Itong uh, dalawa. Saan ba yung guilty, guilty, guilty na yun, no? Ito. Sabi dito ng korte, in this case, the prosecution was able to discharge its burden of proving the guilt of accused Taguba, Tatad, and Dong beyond reasonable doubt. Where, uh, nakalagay pa dito, wherefore, premises considered, judgment is hereby rendered, finding accused Mark Rubin G. Taguba, the second, Irene May or Irene May A. Tatad, uy, may babae, and Dong Ye Shin, uh, Dong Ye Shin C, A K A, oh, may inchik pa, galit daw sila sa Chinese, pero <laughs> ah, itong si Kenneth Dong, alias Kenneth Dong, ito si Dong Ye Shen.
Uh, guilty beyond reasonable doubt for violation of Section four of Republic Act Number ninety-one sixty-five or the Comprehensive Dangerous Drugs Act, and they're hereby sentenced to suffer the penalty of life imprisonment. Uh, they are likewise directed to pay a fine of five hundred thousand pesos. Uh, ito, in case, uh, the case against accused Chin Jolong aka Richard Tan. Uy, madami pala sila, no? Uh, may Richard Tan or Richard Chin. Li Guangfeng aka Manny Lee, T J A. Marceliana, uh, Ma- Marceliana Chin A. Min Chu Ming uh, John, ang pangalan mga to, Chinese lahat. Chin Rong Huan, Jan Du, Jane, and akala ko Tarzan, hindi pala. Jane and George Du is hereby sent, achieves or achieves pin, uh, pending their arrest. So ordered, uh, promulgated in open court on November eighteenth, twenty twenty-four, Manila, Philippines. So ito yun sila. Ayun na nga, no? Oh. So si Taguba wala na. Dito tayo sa nakakagulat. Ito pala si, saan na to? Sabi ni Jason sa guilty, saksi resource person ng Quad uh, Com Drug Smuggler pala. Ayan. Kaya ang bilis nila. <laughs> Mga wala talagang dignidad do yung mga kinukuha ng Quadcom. Kasi yung mga nakakulong ng life imprisonment doon sa Dapecol, doon sa Davao Penal Colony, <laughs> kinuha, sinakay sa private jet yun, di ba? Dinala sa Davao para mag-witness doon na di umano, may tinawagan doon si Duterte, nag-congratulation, tapos may binigyan daw ng one million na pabuya para patayin daw yung tatlong uh, mga drug lords doon. <laughs> Uh, puro mga peke, mga bayaran, no? Para lang siguro, kinukumbinsi sila ang mga yon, yung mga nakakulong na para, o sige, babaan namin yung sentensya mo, kami bahala, mag, mag-witness ka laban kay Duterte, ganito, may script, ganyan, pero palpak lahat ng mga script na yon. Pagdating kay Garma, ganun din. Dahil nakakulong siya, binibigyan siya ng script at saka uh, minimemorize niya. Kalaunan, o yun, pinatakas doon sa Kuno. Pero hindi ako naniniwala na nasa Amerika yon. Malamang tinatago lang yun. Nasa Pilipinas lang siguro si Garma. Kasi ayaw nga nila pat uh, daluhin, di ba, nung uh, Senate hearing na andoon yung dating Pangulong Duterte. Tapos may Congress hearing din dyan sa Huwadcom na yan. Nandoon din yung Pangulo, dating Pangulong Duterte, hindi rin pinaharap doon si Garma. O, natakot sila. To, naggawa sila ng dahilan na nakaalis. E, alam naman pala ni Garma last year pa. Napaso na ang kanyang visa. So bakit siya aalis? O, sa, gumawa na lang siguro yung gobyerno ng Pilipinas ng anik-anik, chismis na doon sa Amerika tumakas at nahuli. Pero yung totoo, nasa Pilipinas lang din siguro si Garma, tinago lang. So ngayon, ito, uh, smuggler pala, sabi dito. Ayun, si Kenneth Dong, inaanak sa kasal at campaign funder ni Risa Hontiveros. <laughs> Ah, sa bagay, hindi ako magtaka kay Risa Hontiveros dahil nais talaga niyang illegalize ang uh, shabu sa Pilipinas. So ito pala siya, si Kenneth Dong, itong Chinese na to, saan yung picture nito? So ito ah, Risa Hontiveros, anong masasabi mo dito sa inaanak mo? Ayan oh, inaanak ni Risa Hontiveros, ito, at campaign fund. So kumukuha pala si Risa Hontiveros dito. Ah, dito din pala siya kumukuha ng uh, ginagastos sa kanyang uh, tawag dito. Uh, sa eleksyon noong uh, twenty twenty-two ba yun? Pagka-senador? Hmm, dito pala, isa pala to. So ulitin natin ha, si Kenneth Dong na hinatulan ng uh, life imprisonment ay inaanak ni Risa Hontiveros at campaign fund niya noong eleksyon. Hinatulan ng Regional Trial Court of Manila Branch forty-six si Custom Fixer mm. Mark Robin Taguba at dalawa pa kaugnay sa pagpupuslit ng shabu noong twenty seventeen. Di ba yung isa? May nakakulong dyan eh, na ginawa ding witness na fixer din yon. Sino ba pangalan nun? Si Taguba ay ginawa pang saksi o resource person ng Quadcom upang siraan si dating Pangulong Duterte, Kong Polong Duterte, Attorney Mans Carpio, husband of Vice President Sara. So kaya mga lalabs, mga bayots, nag-cancel ang Quadcom ng kanilang hearing about uh, kay Pangulong Duterte patungkol dyan sa isyu ng droga. Dahil nga, yung kanilang uh, dapat uh, <laughs> witness doon, <laughs> ayun, natulan. <laughs> Palpak! Sorry sa Hontiveros! <laughs> <laughs> Ang inaanak mo. <laughs> Nahatulan. O ano yan, iiyak-iyak ka doon kay Martin Romualdez at saka kay Bongbong Marcos. Hingi ka tulong, palayain to. Hmm, humihimod ka sa puwit ng dalawang yun eh, at bayag nila. Tumbong. So palayain mo ba? Kakausapin mo ba si <laughs> Marcos Junior at saka si Martin Romualdez na takutin yung judge? Palayain itong si Kenneth Dong kasi inaanak mo. Ano masasabi mo dito? Lahat ng mga witnesses mo, Risa Hontiveros, mula pa doon kay Quiboloy. Oh, pati dyan sa Quadcom na yan, Quadcom na yan, nanais ninyong, uh, dahil yun yung utos ay ni Martin at saka ni ano, di ba? Ni Bongbong, kasi dalawa ang master mo. Ay, isa lang pala sila. E, siraan ang Duterte. O, Quiboloy, dahil link sa Duterte, o ayan. Bistado kayo ngayon, mayroon pang isa. Si Nadine Lustre, yun ang sunod natin, mga lalabs, mga bayot. So, ano masasabi ninyo? Na totally, hindi na ba talaga matutuloy or cut off na yung uh, hearing about kay Pangulong Duterte sa droga, sa E J K? Wala na pala eh. Wala na silang uh, mai-witness pa. <laughs> Nagkakulong, mga putang ina, mga <laughs> ay, mga smuggler, drug smuggler parang mga animal. Protector talaga itong Quadcom ng uh, mga drug, uh, ano ba tawag dito? Drug lords. Or yung iba sa kanila nga dyan eh, di ba? Yung si, yung siyota ni Aiko Melendez na si Khonghun, eh, nasa drug uh, list watch ni Pangulong Duterte. Tapos ang lakas ng loob, maghiring-hiring dyan ang putang ina. Ay, Aiko Melendez, pwede kutusan mo yung uh, jowa mo. Huwag na siya mag-ano dyan eh. Maghiring-hiring dahil isa siya, nasa drug list siya eh. Kakahiya. So, ano masasabi ninyo dito mga lalabs, mga bites? Paki-comment down below na lang po. Maraming salamat!